Ay, dayaw na gid koya sa mga tawo subong. Pwerte ka gifted. Pinsara bala. Diri sa imo mautang, sa iban mabakal. Ha, grabe nga talent. Lampingasan. Damo talent, lampingasan gid. Nami ka na. Kung di mo pautangon, malain ka pa. Kung pautangon naman, sukton mo, hambalon ka pa. Tagaan mo pa sa rason kung ngaa manukot ka kay kinanglan mo. Kung manukot ka, hambalon ka pa daw hindi ka hulat. Pero kung bakal didto sa iban, makita mo. Pero ang tiyangge mo, ari lang, di ara man na, oh, sa tubang ang ginabaklan. Grabe nga talent, no? Gifted kayo. Damo pa kamo da. Nami nga manug-utang, sigihan nyo. Sigihan nyo, bisyo nyo. Kay para dasig kamo di madula sa kalibutan. Grabe, dayaw gid ko.